Ang pugi sa Libagon, si Kuya Yudi Series. Ayan o, yung drone niya. Pinagana na naman ni Drone Shots F P V. Ayan o. Ang pinakamalupit na driver. Yehey!
Wa sa din nimo gikuan ang kuano. Ya I M U calibration. Wa naga wa ka mag-calibrate.
Wa man ko nagkalibrate na.
Hindi palagi gaanong
Kani ba kani?
Wa na ho gi-calibrate.
expert si Kuya.
Kani calibrate na nimo dito sa inyo.
Oh, di sir.
Aw.
Kani siya og kani.
Kada lupad.
Kaning duha kada every time magpalupad ka kani calibrate na nimong kumpas normal.
Hmm.
Oh.
Kunya kaning I M U bisag dito lang sa inyo. Sa sulod sa balay pangita og area nga kanang level gyud kay ba.
Mag
Kana siya i-calibrate na siya.
Ah, sige.
Usa po na siya.
Unsa may ibig sabihin ng A M U? Nga calibrate.
Kuan ang iyang kani ang kanang I M U ang magdaan na niya kanang G P S, ang iyang kamera mo nay gamit niya. Kailangan i-calibrate na nimo kay para exact gid ang iyang accurate ba.
Hmm.
Like
Hmm.
Ah, basin kadto ray daot no?
kana sa G P S, inig take inig take off niya. Inig take off niya kung asa siya ang home point niya, katong I M U may magdaan niya.
Hmm.
Dugay gani mulak ko, twenty-one no, twenty-two. Dugay eh.
So inig pindot nimo tong update ay kuan I M U unsaon may buhaton?
Update.
Kuan, up kay kato ra, i-kuan ra nimo, i-calibrate.
I calibrate kana iikot-ikot or sa ba?
Kana pasliton na nimo. Dili katong i-fold nimo niya. Follow lang ka sa instruction, na may instruction dire.
Ah, i-fold ra kana de.
Fold nimo niya kung unsay position dire mo po yung sundon.
Ah.
Oh.
Dugay siya mulak ko.
Kay katong calibrate ikot-ikot po tong iya no. Ay.
Hmm, lain sa tong sa kumpas. Katong sa kumpas atong ituyok nimo mo to siya.
Ah. Ah.
Imo to i-perform every time palupad ka kay lahi-lahi man gud og kuan ang sa lugar, lahi-lahi location, lahi-lahi G P S.
Hmm. Lahi-lahing lugar no. Para mauli jud siya.
Hmm. Dugay man mo lock ang kuan. Wala man. Mao ra ni siya, i-calibrate ra ni nimo.
Hmm.
Wa man nimo mag-calibrate. Ngadto ra ni sa balay niya i-calibrate.
Wa wa na train no. Mao di ay
Wa man na calibrate na nimo. Dugay mo lock na G P S.
para magiging kuan jud siya.
Dugay jud siya mo lock mo.
Try ko nag-update na iyang kuan kuya.
Ay, gina-update try mo. Di ba siya ma-update? Tapos tito na ba do?
Dili pud.
Ada na.
Nana.
Dugay.
Eh. Kuya Eunice R S forty-three. <laughs> Ayan na guys, pinalupad na naman yung kayo na series na drone. Titignan kung okay na ba. Grabe, basic lang kay Zero. May obstacle man ano?
Di off na siya.
Ha?
Di off.
Gi-off? I-on na nimo kuya. Unsaon man na pag-on, wa man sila naka-on.
Ang pag-on na unsaon man?
Diri ra kayo. Kana. Gusto kag bypass nga mo ana siya sugat.
Hmm.
Ah.
Mo ana mo likay ra siya.
Hmm, nya ang kanang usa.
Ah.
Ang kaning brake kung naa siya obstacle makita, makita sa sensor, ma-detect anang duha ka sensor sa tubangan, mo stop ra siya, di siya molahos.
Oh, di na mo so.
Mga one meter siguro gikan sa una.
Oh. Ah, duha ra, duha ra ka kuan, pilian nan.
Hmm.
Asa may nindot kana mulikay no?
Bypass.
Kaning bypass.
Hmm, ah, bypass.
Bypass, oh kana.
Oh.
Pero careful lang ka kay basin og mag-bypass ka unya naka sideways ka. Wala ka magatubang kay ang iyang ang iyang sensor na masatubangan ra.
Oh.
Pero sa tong ako gibuhat sa R, R, R two S na ako nga kami na kay lupad ba niya sideways ko niya salig ko na sensor. Sus kay wa day wa mo detect ng sensor kay wa may sensor sa kilid.
Ayo sa oh.
Adas mag siya. Di siya mo detect. Kailangan
Ay atbang ra day pud ang sensor ana.
oh katong sensor nga duha sa tubangan mo ra to imong kung asa ang object ngadto ra gid siya gid siya patunong nimo.
Hmm. Didto ra jud.
Usa mo gana ni siyang kani siya nga, nga obstacle bypass o brake.
Oh.
Ang ang ilawom ato naa mo pod no.
No, kana downward. Downward sensor. Na gana na downward na.
Asa ni kini?
Ma basta mag-red gani na nigana na imo sensor.
Dan
Ang katong sa Mini three wa man to. Wala siya, wala siya red, wala siya.
wa tanan. Oh, wa tanan.
Kay na mo detect siya mo na ma-deter ma-determine niya ang iyang distance sa gikan gikan sa ground gilandingan niya.
Hmm.
Agi take off niya. So mawara na siya, imo nang iangat gamay. Na magkawa oh.
Hmm. Kay inana kataas ga jud ay no.
Hmm, na siya limit ba pila ka meters na.
Oh, nasa limit oh.
Sa ato pa og at anha di ka man kag bukid og
Hmm, mawa na.
Sa ubos og
naay mga inana. Ah, nagdug-ol na nanduol na no.
oh, ni dool na.
Oh, dool na.
So sa ubos ra og sa atbang ang nay sensor.
Hmm. Ubos og atbang niya ay pinaka front niya.
Ah, ang gilid og uh, likod wa na.
Ay wala may sa likod. Ah, Mike, ang katong R two S ug R three S kay front og kuan niya, duha ka buok sa tubanga sa ubos, duha sad sa tubangan, duha sad sa likod.
Naa.
Ah.
Wala sa sideways, dili siya pwede sideways.
Mm.
Wa man oh. Calibrate ra lagi ni ngadto sa inyo.
Oh, calibrate ra no.
Calibrate
Kato lang, wa man siya.
Hmm, wa man. Okay, try ko nagpalupad. Sige, pila ka minuto ko. Tagay view, tagay view.
Eh
Play, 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 tagay view.
Wa man siya.
eh kuan eh unsa na?
Kamera, picture.
Ah, di eh isa
Portrait, portrait, portrait.
Ah, okay.
Hilig ka dyan sa pinatayo ba?
kana
Sige ra sir patindugo niya sa ate.
Nindot mo gud portrait kay
kana kana da. Ha? <laughs> Alam do to pwede naman na eh.
Hmm.
Unsa ni nga kuan barangay?
Barangay Dayhagan.
Anday haga no.
Kana kuan na kanang magsanga.
So kay mo signal eh.
Kusog?
So kay yung satellite. Nabi na airport yan, na na kana airport na diya dapat kana.
Hmm.
Airport na. Mo nang mo, mo detect siya og zone, uh, geo zoning, geo warning.
Hmm. Unsa may bayuan ang geo warning?
Sa dool na sa airport bawal ka ana.
Hmm.
Kinahanglan ka og permit ana usa ka mo.
Arang maayo ang mokuhag drone, no? Cinematic ang style, oh.
Adjust mo ganin yung rates ani, ang inyo drone.
Hmm.
Na may rates ani, pwede nimo adjust ng medyo hinay ra gyud kani standard man ni. Stock man ni nga rates.
Hmm.
Wa man.
Wa why issue?
Wa may issue. Calibrate ra lagi ni nimo. Wow, gi kuan kuan na gani no. Baton lang lagi nimo G P S lagi nga mo kuan. Mo kurob ko na siya basta dili nimo malak ang G P S. No, kusugan na.
Di di ka basta-basta magpalipad, no?
Hmm, no.
Og wa pa ning kuan.
Ako na ginagi kuan ko ano, hmm? Wa man.
Stable man.
Stable man yan ano.
Ah, goods ang gimbal.
Goods kayo. Basta ang G P S lang og
Ay kato ding ning nang ka na nga kuan ang gimbal mo kurkur or something ni ari na di kaniya. Ah, ni ari na ka ato.
mo na tong na fix na ako nga itagaan na na agay solusyonan na lang nako kay wa may available na nga parts.
Ah, oo. Hmm. Goods man na, ali na. Ipagana ko no tong iyang atbang nga di mo dadyon, sir. Kanang iyang obstacle avoidance.
Ano
Ipagana ko no kanang makita na to.
Break.
Kana sa kini diri sa wire kini duol la.
Dagan is kapadas.
Kini oh des kapadas.
So ay ko ana bisag unsaon gyud nako katong ako di di, di mo di mo lahos.
Di jud dili dili jud mo dadon. Okay.
R two S nako. Ambot ka ni ron.
Problema mo na doon, sir.
Na.
Ah, oh, di pa lamang oh.
Na wala.
Ah, sa ubos ko no, sir, katong ubos naman.
Ah, sa ubos mo kuan gyud na.
Ah, dili jud sa mo dadon.
Kuan na kay landing ka man, landing man.
Amo daw, amo landing ah. Pero og sa katong imong giingon nga mulikay, try ko no.
Babe, testingan nato be.
Katong mulikay.
Balik kay wa man tay subject, wa man tay subject.
Kini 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 subject kini.
Ah, di na, di na siya ka-determine ng wire. Na, ay, wala oh.
Ay. Ha? Di jud mo dajon?
Wala gyud oh.
Di, katong mulikay diri, ay kini nga part. Amo to nga part.
Bypass na.
Ah, try ko no tong nga mulikay, ma makita na nato explore.
Bypass.
Bypass, bypass. Ay, na. Try na tog subject nga.
Kining nay dahon sir, kini.
Meron. Ah, di man siya mo gana oh. Di mo gana sideways ang bypass. Ha? Ha?
Di mo gana jud.
Di mo gana sideways ang bypass.
Ay ibig sabihin, ha bebe?
Straight ra gyud ka ana ra. Forward ra gyud ka ana, backward.
Ah, street ra. Amo na ibig sabihin kay ko bag kuan ka ng ag bypass di sa mulikay ra si Ja.
Oh, mo gana siya sensor. Hmm, muli kay ra.
Ha?
Na siya, muli kay ra gyud siya iya, mo di mo gana ni. Forward ra gyud ka. Mo gana kag mo kuan kag bypass.
Ah, street ra ang bypass.
Bypass.
Murag street ra sir na.
Straight ra gyud na eh.
Ug asa sa ka atbang.
Uh, magamit nimong U na, magamit nimong U pero ang iyang left ug right wa gyud oh.
Ah.
So mo ra na gamit niya sa bypass.
So wa atong imong gingon sir nga mulikay nga
Muga muga na siya kay di man mugana ang iyang left ug right. So automatic na na pag na siya ma
di sa atbang ba, sa atbang.
oh, sa atbang
Mo diretso man siya og bypass. No? Ah, diretso ra man siya oh.
ah, ana mao ra na.
Ah, katong usa ang kini ding bypass sir sa gilid left and right.
Oh, left and right.
Unya ang katong uh, katong usa nga imong gingon katong brake sa atbang, paatras, mo atras, mo atras o dili?
Tong brake atbang. Wala. Dili. Ako ang lahos gyud siya kay man siya sensor sa atras.
Ah, mo atras ra no.
Kana ako na ipa-atras dire.
Ang diretso ra. Oh.
Ang ang forward ra. Ana, lahos na, dasmag na.
Mm, mm. Di dito isit sa kuan.
Check na ko.
Sa brake ya. Atras. Atras.
Ah, atras wala di na mo gana.
Ah. Ah, dili sa mo atras? At
Atras siya pero di di mo gana sensor.
Ah, oh, mo lagi. Nya pa diretso.
Ah. Oh, lahos na.
Di pa diretso sir.
Sige pa gamay.
Atbang.
Awa day.
Ha? Wa no?
Aw na day ay na oh.
Na.
No.
<laughs> Gana day.
Oh, left and right lagi.
Gana day oh, backward backward oh.
Ah, ang ibig sabihin na tong usa sir, <clears throat> katong itong bypass sa left and right sa gilid. Ang brake mo na ikuan atbang og likod, no?
Ah.
Hmm, nawa jud.
Okay, okay.
Ah, di ba? Uy, galing mo talaga. Iwas talaga sa disgrasya.
Man, okay man siya.
Okay man. <coughs>
I-calibrate ra ni.
Calibrate ra ni kuwang ani.
Calibrate na no. Update ya calibrate.
Hmm.
Way maayong hilot.
Di na-update na ni nako last time.
Okay na.
Update na ni calibrate ra ko nga ni.
Hmm. Walay maayong hilot, sir no.
Wa wa, wa mahilot og maayo.
Way maayong hilot.
Okay, stable kayo ano?
Uniseries four three. Yan oh. Ah, sir, ito yung sa akin, sir. Pila to? two three?
Yan. three three to tanan.
Ay, balik ta dito. <laughs> Tatawa si sir.
<laughs>
Tabila, ay pasa sir.
three to. Ah, bili ba?
Ipasa. Kay basig kuwang ba, basig two three ra gajud. Diba?
three.
Thank you, sir ah.
Abi na ako goy labot kung awa na ko, wala ko makwentang paibot. Mahal ng paibot dire.
Ah, mo nang hmm.
Sige.
Motong one five.
Katong five hundred paibot optional.
Hmm.
Okay kayo. Okay na.
Dara.
Okay kayo.
Kina kayo.
Arang kagos.
Ah, makapalupad na ta.
Ay, kini imong battery kuan man eh. Ay, ay standard ba ni? Standard sir no?
Standard. Gaan.
Gan ay man.
Gaan.
Hmm.
Mabugat ang katong kuan, katong plus.
Plus battery plus. Okay na.
Ano na? Calibrate lang, ay kalimot gid calibrate ah.
Adi. Aw gadyong gitarong to imong giingon nga mo ana nga mo ana murag wa mo ko encounter nga mo ana kay ana ra man jud na. Oh, di ba?
Mo to gamit sa iyang bypass sa left ug right to.
Ay, <laughs> di ba?
Pag na makasugat siya sa front
So pwede na nimo para maiwasan nimo ang kuan.
ah uh, pero ay lang kumpiyansa ha kay kay ba magpan malfunction di ay.
Kasaba ka ba? Oo. Oo. Hihi, okay na kami. <laughs>